Sa nang imong bukol sa imong ulo kay og musupak sila nga naayaw, bukol pa ng ulo nila og ako'y makasumbag. O yayaw niyo sa gulig katawa ma. O mao ning kuan gi ayo sa tambal nga giresita ni ayaw awiri nang imong bukol kay arong perminti ko nagbidyo. Isa nagresita ana pa?
Noel.
Noel Mark Plido.
Mark.
Kay isog ning doktor Gianar.
Janar magina? Janar?
Noel Mark Gianar ang iyang pangalan sa nagresita sa iyang tambal sa akong inahan sa bukol sa ulo. Kay di mo muto bukol ng ulo ninyo. O niara ang iyahang kuan. Iyahang kuan sa resita. Mao na pangalan sa doktor nga nagresita aning tambala. Ug mao ni iyang bana si Cornelio Junior o Senior Agokoy. Be otro-otro amo tong imong ulo eh. Kuan na kay arong makita gini nila og unsa ka tinuod ang bukol nga dako pa sa imong ulo. Mao ni si Elizabeth Agokoy Bertudaso. Murag arang-arangan man ning bayhana tingali kay sinaw magrilo. <laughs> Sama, tanaw sa di ma. Tanaw sa diri. Sige, ayaw kataw ko. Naunsa man ni nga interview biya ni ha? Oh, mo ni gin kuan akong inahan nga naayo ang iyahang bukol sa iyang ulo si Elizabeth Agokoy Bertudaso. Ni nawala ng bukol sa iyahang ulo kay gipuspusan sa ni Cornelio Agokoy ang iyang ulo. <laughs> Og dag- daghang salamat sa nagresita si Doktor si Doktor Mike. Oh, salamat kayo Evelyn Agokoy. Oh, Agokoy God. Sige na.
Hi guys! Welcome to my channel, Alyn Mix Vlog. So, ito guys, pag-usapan natin ngayon kung paano nawala yung bukol sa ulo ni Mama na hindi siya naoperahan guys. Sobrang milagro ang mga pangyayari. So, ito guys, ito nakalaki yung bukol sa ulo niya kasi lahi nila na ano, may mga ganyan. So ayan, matagal na yan. Nakita ko yan dati, medyo maliit pa siya.
Hanggang, ayun, napabayaan kasi ayaw niya magpa-check up kasi natatakot. Hanggang hindi ko na din na, ano, hindi ko na natanong kung ano na ba. Yun, sobrang laki na pala. Tapos nung time na hindi na niya, ano, hindi na siya makatulog ng maayos, masakit na. Hindi din kasi nagsasabi sa akin, guys. So, alam niyo kung ano, sino nagsabi sa akin, yung papa ko, kasi naawa na siya kasi hindi na makatulog at saka masakit na. So, alam niyo guys, wala akong pera, so nanghiram ako sa auntie ko, Auntie Alma Bertudazo. So, pinahiram sila, nagpa-check up. At yun, pinasa sila sa Valencia. Doon sila nagpa-check up guys kasi wala doon sa San Fernando. So, dinala sa Valencia. So, walang pera. Ayan, pero pinapapunta ko sila ng Valencia guys. At noon nagpa-check up, ayan, pina-schedulean ng C T scan at may price na sa doktor na para maoperahan siya. So, dahil sa walang pera guys, uh, gusto namin na mag, ano, maglipat ng ibang doktor, magpa-second opinion kami guys. So, that time, wala, wala silang pera kasi hindi pa ako nakasahod. So, nag, nagkas-advance ako sa amo ko, nandun na sila sa Valencia kasi gustong pa, ano, lipat kami ng doktor. So, that time guys, nag, agad-agad ako nagpadala ng pera, nagka-shout ako sa amo ko. At nung nagpadala ako ng pera guys, pumunta sila ng uh, Palawan, Palawan sa ano, sa Emporium, so sarado. Hindi nila nakuha yung pera kasi pupunta nga sila ulit ng sa isang doktor, magpa-second opinion. Alam nyo ba guys, dinala sila doon, nagturo, may nagturo sa kanila na pupunta ng yung Palawan doon malapit sa Said, sa Valencia, Bukidnon. So pumunta sila doon guys. Pagpunta nila doon, yung security nakita yung nanay ko, yung mama ko. So, kinausap niya yung tiyuhin ko kasi yung tiyuhin ko si Nuno Felix, yun ang ano, masipag pag may mga emergency guys. Siya ang nag-ano, sinasamahan niya silang mama na magpa-check up at sabi ng security, shout out sa iyo kuya, kung sino ka man, kung anong pangalan mo dyan, security daw sa ano, sa Palawan dyan malapit sa Said. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Kasi guys, sabi ng security daw na hindi na kailangan operahan yung ulo ni Mama kasi mayroon daw gamot na pwedeng inumin na matatanggal lang siya na walang opera kasi sabi pa niya, huwag ka na magpa-opera, Nay, kasi matanda ka na at saka baka hindi mo kayanin yung ano, operasyon kasi may edad ka na at saka ulo. Yun din yung sabi ng doktor, mahal ang panghingi nila kasi madugo daw yung ulo. So alam nyo guys, yun palang clinic na sinasabi niya, malapit lang din doon sa tinatrabahuan niya. Yung ano, doon sa Said. So, sinubukan nila ni Mama, pumunta sila, wala doon yung bali doktor nila, yung maggamot, nasa Davao, pinapabalik sila kinabukasan. Kaya yun, bumalik sila guys, at saka sobrang milagro talaga guys. Talaga guys, sobrang milagro talagang mga pangyayari guys kasi nagamit si God ng tao para magturo kung saan pwede mapagamot si Mama na hindi na kailangan ng opera. So yun guys, bumalik sila kinabukasan, ayun, chinik-check up nga siya. At yun, binibigyan siya ng gamot. Ano, pang ano, binigyan siya ng gamot pang two weeks yata yun. So alam nyo guys, after two weeks, sa pag-iinom niya ng gamot, nag-open yung ano niya. Yan, yung bukol niya, nag-open siya, medyo natuy, parang ano, may lumalabas na puti yung dumi niya. Lumalabas guys, lumalabas, labas ng labas araw-araw. Tapos, ano, paliit siya ng, sobrang milagro talaga guys. Talaga guys, sobrang milagro talagang mga pangyayari guys kasi nagamit si God ng tao para magturo kung saan pwede mapagamot si Mama na hindi na kailangan ng opera. So yun guys, bumalik sila kinabukasan, ayun, chinik-check up nga siya. At yun, binibigyan siya ng gamot. Ano, pang ano, binigyan siya ng gamot pang two weeks yata yun. So alam nyo guys, after two weeks, sa pag-iinom niya ng gamot, nag-open yung ano niya. Yan, yung bukol niya, nag-open siya, medyo natuy, parang ano, may lumalabas na puti yung dumi niya. Lumalabas guys, lumalabas, labas ng labas araw-araw. Tapos, ano, paliit siya ng
Ayan guys, lumabas ano, yung dumi niya araw-araw, lumalabas at yun, paliit ng paliit na yung ano ng bukol hanggang ano talaga guys, hanggang nawala siya. At yun, natubuan na ng buhok. Kaya sobrang thankful talaga na natanggal siya na hindi na operahan. At maraming hindi makapaniwala sa mga nangyayari na yan kasi sobrang laki na talaga guys.
Kaya thank you, thank you talaga kay Lord. Maraming salamat talaga na nagamit siya ng tao para mag-guide kung saan pwede magpagamot si pa- Mama. Kaya yan na guys, ayan, natubuan na ng buhok. At ngayon, ano na talaga siya guys. Marami ng buhok, buhok na siya lahat. Ay ano, natubuan na talaga ng buhok. Kaya guys, maraming maraming salamat. Ayan lamang po. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
Ang nagresita. Salamat kay Dok. Og mao ni akong inahan. Nga naayo be ang ulo. Ulo na pod. Sige, kaya. Hmm. Diyan nyo na makita kung tindakuar bukol ana. Di na siya higda og tarong. Kay magtakilid na lang siya kay purting bangila sa iyang ulo. Apit na murag bula ang iyang ulo. Mana oh, daghang salamat sa nagresita sa tambal. Eh, Elizabeth Agukoy Bertodaso.